So yan guys, pag-usapan natin, no, kung may kitaan ba sa pagkakambing, no? So kadalasan kasi may mga nababasa ako mga post and comment sa iba't ibang page na wala raw kitaan sa pagkakambing. Meron din tao na nag-message, nag-comment sa aking post na nasasabi ko lang yung ganitong bagay kasi nga eh para lang sa content. At nasasabi ko lang na may kitaan daw sa kambing kahit wala naman. So bakit nga ba, no? Bakit nga ba nila nasasabi na walang kitaan sa pagkakambing? Una, baka sakaling mali ang napili nilang breed. Pangalawa, hindi sila nag-invest sa pabahay, sa mga bitamina, hindi sila nag-invest ng pag-aaral, hindi sila nag-invest ng pag-visit sa iba't ibang farm, at hindi sila nag-invest sa pagsisipag. So kung akala kasi nila ito ay araw-araw ay kita, monthly ay kita, every 2 months ay kikita ka na, ay mali po, no? So yan is halos every 1 year, so doon ka palang kikita, no? And then hindi siya monthly ang kita niyan, no? Sa akin nga, sa pag-check ko is yearly. Pero syempre, pagka kumita ka, halimbawa, like for example, sa isang taon nakapagbenta ka ng umabot na 250,000, i-average mo yun, no, per month. So 250,000, i-less mo dun muna yung mga expenses mo, gas, feeds, vitamins, etc., electricity, water, lahat i-less mo. So yung matitira, i-divide mo sa 12 months. So yun yung parang kinita mo per month, no? Tara. Una, pag-usapan muna natin, no? Ano ba yung mga breed na pwede mong alagaan para mas maging profitable? Yung native kasi is very common na sa totoo lang. Sa native, dyan ako nagsimula, kaya masasabi ko. Kaso, kaya umayaw ako sa native dahil is, ako is nagkukumpay, wala akong pastulan. Meron ditong pastulan pero hindi yan pagmamayari. Hindi sa akin siya, no? Saka tayo may trabaho, so kumpay lang. Ngayon, para mas kumita ka sa native, kailangan is marami, no? Maraming head na kambing ang alagaan mo para mas kumita ka. Kaso, kapag ka nakapagpaanak ka, mga edad na 6 na buwan, yung kambing mo tatawaran lang ng mga 3,000, 4,000. Imagine mo. So, kung meron kang 10 kambing, then makapagpaanak ka doon ng sa loob ng isang taon na mga 15 piraso, then mapalaki mo siya ng mga 5 months old. Ibebenta mo 3 to 4,000. So, 15 times 4, 60,000 isang taon, no? So, masyadong mababa. Pero, ang kagandahan naman doon is maliit lang din yung nilabas mong puhunan. Pero sabi nga, yung panahon, yung pagod, eh, mag-invest ka na sa malaki, mas kita pa.
So, tulad nito. Yan. Ito po ang ating Boer goat. So, dito sa atin, meron tayong full blood, merong F-series, may pure breed. Yan. So, ito, ating full blood. Yan. Hindi naman sa pagmamalaki, pero ito is 5 digit. Itong isa is 30. Napakamura ko lang siya binigay, no? Ito namang isa is 55, babae kasi siya. So ito is triplets, no? So imagine mo kung ang isang kambing mo umanak ng tatlo, then mabebenta mo na mag-average ka ng 40 to 45. 135 agad sa isang kambing lang. Kapag nagpaanak ka, naka-triplets ka, 135K. Depende yon kung maalagaan mo na maayos, kung mapapalaki mo na maayos. At isa pa, depende yan kung, no, ito yung wala sa mga karamihan eh. Takot sila mag-public. Umaasa lang sila kapag may nag-post na looking for Dumalago or Barako. That was the time na saka lang sila magko-comment na try, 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 no? So pagka ganun po ang way ng ating pagbebenta ng ating kambing ay hindi po siya effective, no? Kaya mas maganda gumawa kayo ng social media account nyo. And then, wag yung damihan. Dapat is pwedeng personal nyo or gamitin nyo siya as page ng inyong goat farming. And then, dun nyo pinopost yun yung mga alagang for sale or open for reservation, no? So, daily or every sa loob ng isang linggo, post kayo ng dalawang beses. Share nyo sa ibang group. So, at least, marami ang nare-reach na tao, marami magpo-follow sa inyo. So, kasi si Facebook, kapag ka maganda ang performance mo, isi-share niya yan sa maraming tao sa Pilipinas, ano? So, mas marami ang makatanggap ng iyong post, mas mataas yung chance na makapagbenta ka. At tandaan mo, hindi porket may nag how much sa'yo at binigay mo yung presyo, ibig sabihin is dapat yun ay masunod. Ano? So, hindi po ganun. Ako, sasabihin ko yung totoo. Sa 300 na inquiry, meron dong isa o dalawa na bibili lang ng alaga mo. The rest, maaring gustong bumili, pero hindi pa afford yung presyo. So, huwag kang give up pagka ganon. Dapat is dire-diretso lang. At handa kang sumalo ng mga kung ano-anong negative feedback sa ating Facebook, social media. Kasi ganyan tao, hindi mo hawak ang kanilang pag-uugali. No?
Kapag hindi nila nakita na hindi ganun kaganda yung alaga, pwede yan mag-comment na masasakit. So, huwag ka magpapa-apekto sa ganun kasi kapag nagpa-apekto ka, talo ka. Hindi man po sa pagmamalaki, ang aking kambing o ang aking mga Facebook post ay umaabot pa sa ibang bansa. Sa Japan, sa US, at sa iba't ibang bansa pa sa Asia. Ay tulad nito. So, ang nag-acquire po nito ay taga Iloilo. So, imagine mo, from Quezon Province to Iloilo. And lagi mo tatandaan din, choose the right breed. Maaring hindi ngayon, but soon, dapat ang goal mo is papunta ka doon. Meron kang goal, no? Hindi pa pwedeng gusto ko lang mag-alaga ng kambing. Sabi, malakas daw ang kitaan, try natin. Hindi pa pwedeng ganun, dapat may passion ka, tiyaga. Sabi nga, pag may tiyaga, may nilaga. So, tulad itong dalawa ko pa dito. Yan, pakita mo yung dappled. Yan. Ang nag-acquire po niyan ay si Sir na nasa Japan. Pero yung kanyang kambing ay papunta ng Cebu. No? Nang dahil sa social media, umabot doon sa ibang bansa, nag-avail sa akin. So, bayad lang through online, saka tiwala lang, no? Pero kung maghihintay ka lang na may mag-message sa'yo na how much, ay walang mangyayari. Dapat gumawa ka ng paraan. Marketing lagi. Okay? At hindi, syempre, bukod sa pagmamarket, kailangan totoo ka rin. Hindi pa pwedeng sinungaling ka. At dito sa atin, hindi tayo buy and sell. Pero, correct ko lang ha. Hindi po masama ang buy and sell. Magandang ano yan, negosyo. Ang pangit lang dyan sa iba, bibili sila ng mga F-series, dinedeclare nila ng full blood, no? So, bibilhin nila 7,000, ibebenta nila 11,000, 12,000, sasabihin nila pure breed, then mura sa kanila. Imagine mo yung 4,000, 5,000 na patong, eh, saglit lang mabibili agad. Kasi pure breed ko na eh, pure breed. Ito sa akin eh, hindi ko to ma-out nga, pinakamura, eh, no? Yung red, pinakamura ko dyan is 20,000 kasi nag-invest ako eh. Mahal kong binili eh. At tunay talaga. So kapag nadala ka sa magandang boses, magaling magsalita, naku, yari. Kaya dapat pag-aralan mo muna. Ano? Ayan.
So, speaking naman na pag sinabi natin kung may kitaan, no? So, dito sa aking kambingan, ang invest ko sa lahat, kasama na sa aking pabahay at aking mga kambing is umabot ng 190,000. So, yan. So, ngayong season na to, limang kambing ko ang umanak at ang napagbentahan ko dito lahat is umabot ng 204,000, no? So, doon pa lang, kumita na ako agad, no? Pero hindi ko pa doon nililess yung aking mga expenses. Pero before kasi, nakapagpaanak na rin ako dito. Marami na rin ako nakabenta. Kaya, that time, yung mga una kong benta is pang feeds lang, pantulong ko lang dito sa tustusin sa ginagawa kong pabahay. Okay? Basta mahalaga, kailangan naka-take note lahat ng mga expenses mo, gas. Kahit 10 piso man yan, mahalaga yun. Okay? Proper inventory. Para makita mo kung kumikita ka talaga. Kasi mahirap yun kapag nakapagbenta ka. Uy, kita na naman. No? Hindi mo alam na yung expenses mo pala is napakalaki. Ito guys, oh. Ito yung gaano kalaki ito. Ito ay 3 weeks old. 25,000. Napakamura ko lang siya binenta. 25,000. So ngayon, kapag nabayaran na sa akin lahat sila, ang mangyayari, ibig sabihin, nabawi ko na yung investment ko. Pero yung kapital, sila na yung pinakakita ko for now, yung aking mga kambing. So imagine, if that time eh hindi ako nagsimula, hindi ko naisip na magkambing, siguro hanggang ngayon wala pa akong kambing, no? At least 2 years ago, nagsimula na ako. Ngayon, nabawi ko na yung aking investment, mayroon na akong pabahay, marami na akong mga stocks, marami na akong mga materyales. So next, kapag umanak sila, is kikita na. Ayun lang dito, ipapalabas ko si Nani. Kung sabi nga, kung ikaw ay may pera dyan sa bangko mo, instead na itago mo yan, ay hindi yan aanak. Kung may extra space ka naman, may mabibilhan ka ng silage, may makukumpayan ka, bili mo ng livestock. No? Pero laging tatandaan, kadikit dyan is mortality kasi ano yan eh, may buhay yan eh. So dapat aalagaan mo mabuti rin. No? So tatandaan, kapag bumili lang tayo ng livestock, kailangan pag-aralan din muna natin. Hindi lang bara-bara, bili lang tayo ng bili.
Isa pa sa recommendation ko, mas maganda eh, kung gusto niyo makamura-mura, bibili kayo yung medyo matanda na. Pero kapag matanda na ang binili nyo, medyo risky yan, ha? Kasi kapag ka matanda na, pwedeng ilang season mo lang siya magagamit, ilang breeding lang. So, pwedeng pumanaw anytime kasi nga matanda na. Pero isa lang may sure ko, veterano na sa panganganak. Ito. Tulad na ito ni Nanay guys, oh. One. Uy! Ay nako, vlog vlog pa more. So si Nanay po is 1 month na may sampa. Kita niyo naman, so feeling ko parang bibigyan na naman ako ni Nanay ng triplets, ha. No? Tingin ko nga, kasi iniihiyan na ako eh, oh. Panghituloy na ito. So, yan guys, isa pa sa magandang klase ng kambing na alagaan. Actually, kung medyo mas malaki ang kapital mo, malawak yung farm mo, mas magandang alagaan is Anglo-Nubian. Kasi siya is pwede siya sa meat, pwede rin siya sa dairy. So, pag Anglo-Nubian, kapag umanak sila, syempre, unang-una, meron ka ng pambentang mga paanak, plus yung gatas pa ng inahin kasi mataas yung ratio ng milk production nila, no? So, kung magaling ka, masipag ka, pwede kang gumawa ng gatas, no? Pwede kang gumawa ng sabon, ng keso, at iba't ibang produkto mula sa gatas ng kambing. So, kung mayaman ka, mas maganda is Anglo-Nubian. Pero, para sa akin is, mas gusto ko talaga sa Boer. Gusto ko talaga yung mga macho brusko. Ang mga Anglo-Nubian kasi, matataas. Diyan slim. Pero meron din malalaking ano ha, Anglo-Nubian. So, depende siguro sa pag-aalaga. So, yun lang. Sa mga nagsasabi po guys na walang kitaan sa pagkakambing, ay yun po ay yung taong sumusuko agad. Sa pangkitaan sa pagkakambing, kapag meron kang buck, pwede kang mag-open for stud service. So dito nga sa atin, ang pa-stud ko lang kay Earthshaker ay 800. No? Makakapagpasampa ka na. Ma-upgrade mo na ang lahi ng kambing. Tumatanggap din ako ng boarding, 70 pesos per day. So, yun lang guys. Sana po ay may natutunan kayo kahit konti dito sa ating simpleng pagbablog, no? So ngayon kasi is day off natin kaya may time tayo mag-vlog. And then hindi ako makakumpay na maayos. May sugat ako eh. So yun lang. Ate, happy farming. God bless you po.